Ano yung muna? This is hold up.
Oh, eto guys ha, may isang kriminal na naman na OFW sa Saudi Arabia na manghingi ng hustisya. <laughs> Sila po yung bibitayin dahil nga nakagawa ng krimen sa Saudi, tapos manghihingi ng hustisya. O di ba? Itong OFW na ito guys, grabe, ang lakas ng loob niyang mang-hold up sa Saudi. Isang taxi driver ang kanyang hinold up doon na Pakistani. Malas nga lang niya dahil kuhang-kuha siya sa kamera. So sigurado tayo na makukulong ito or mabitay. At syempre, pag bibitayin na ito, sisigaw yan ng hustisya at magre-request naman ang ating gobyerno ng candlelight para sa OFW na ito na bibitayin. O, di ba? Sabay sigaw ng hustisya. O, justice for this OFW na ng hold up sa Saudi Arabia. Di ba? Sigurado ako. Or hindi, napaisip lang ako na siguro, ano, malakas ang loob nitong mang-hold up kasi alam na alam niya na may tagapagtanggol siya dito sa Pilipinas. O, di ba? Dito natin masusubok itong si BBM kung kaya ba niyang iligtas itong OFW na ito. Kasi pinagmamalaki nila eh, na itong si Mary Jane Veloso ay si PBBM lang daw ang nakapagligtas ito. O, di ba? <laughs> Ay, nako, nakakatawa naman, no? Ay, na, grabe. So, etong OFW na ito ay relax na relax lang namang hold up. Hindi siya nagdadalawang isip kasi iniisip niya, ay, sabagay, may ano naman ako eh, may human rights naman sa Pilipinas eh. Nandyan si Abalos, si Marbil, sigurado ako susundiin nila ako ng private plane dito sa Saudi. O di kaya, pauwiin nila ako, tutulungan nila ako, tapos with pagdating ko sa airport, may ihahanda silang red carpet. O di ba? <laughs> Red carpet with matching maraming mga pulis at military, o, na nakaabang, di ba? So ito yung video guys, panoorin natin kung paano niya inuuto itong taxi driver na ito at nililigaw pa niya. No, dinadala niya sa malayo, sa disyerto yata niya <laughs> dinala ito para ma-hold up niya. Ay naku, grabe, no? Ito guys, panoorin natin. Yan.
This is the
This is
army. Army.
Army?
Yeah.
Yes. Yeah.
Medyo mahaba ang video na ito eh. Hindi natin marinig kung ano nila. Eh, shortcut lang natin dito oh. Yung inano na niya, yung gusto na niyang nakawan. Ito na, ito na. Kunyari, tatawagan daw niyo yung friend niya ito.
Give me police.
Ah, wait. Call my friend.
Ayan.
Ayan na. Akala siguro niya na-off na yung camera. Eh, my God. Oh my God. Diyos ko, grabe. Ang makain nito, sa Saudi pa talaga niya ginawa. Akala niya nasa Pinas lang siya. Nako po, pag makulong ito, nako, ewan ko lang. Naku, kawawa naman yung Pakistani, oh. Sumisigaw. Nako. Sigurado ako makukulong yan or mabitay. Kaya ihanda-handa na natin yung mga candlelights natin dyan. <laughs> Manghihingi naman yan ng hustisya. Lalo na yung pamilya niyan. Manghihingi yan ng hustisya. Di bali, nandyan naman yung human rights eh. No, handa po silang tumulong. Kasi ang reason ng human rights, yung mga kriminal daw dapat mahalin. Kasi sila po ay may ano naman yan, mahanapan naman daw ng paraan yan na magbago, di ba? Ganyan po ang reason ng human rights. O, ihanda-handa nyo na po yung private plane na, lalo na't ito nag-viral ngayon. Sigurado ako tutulungan nila yan. Kasi nag-viral yan, patok yan. At malapit na ang eleksyon. Sigurado ako tutulungan yan kasi malapit ng eleksyon, o, di ba? Oh, si Abalos, mag-ready ka na. O, di ba? Marbel. Diyan sa kamara, o Paduano. O, di ba? <laughs> Pro-criminal kayo. <laughs> Huwag kayong magalit kasi totoo naman eh, no? Totoo naman eh na pinagtatanggol niyo yung mga kriminal. <laughs> Di ba? Napapanood naman natin, di ba, kung paano nila binababoy yung mga pulis na walang kasalanan, kinokontempt nila. Tapos yung mga kriminal ay sinisave nila, o di ba? Di ba, guys? Ay, naku po. Di ba? Grabe, ano? At saka itong si O si Dan Fernandez. O, pwede rin siyang mag-ano, tumulong rito para manalo siya. 'Di ba? Kung mauto niya yung mga tao, 'di ba? <laughs> Ay, basahin natin itong mga commenters. So sabi nila, inom na lang ng gas, Brad, samtang hindi ka pa na dakip. <laughs> Grabe, ang daming galit, oh. Oh, sabi nung ni Allen Blasco, sabi niya, wag na wag kayong manghingi ng hustisya, ha? Napakawalang hiya mo at ang tanga-tanga mo. Diyan mo pa talaga ginawa yan sa Saudi. Di ba? Yung iba na naawa doon sa ano, sa taxi driver. Grabe ano? Nakakahiya, isang Pilipino pa talaga ang gumawa doon sa Saudi ng hold up. Di ba? Nakakahiya. Oh, ang daming nag-comment, oh. Galit na galit sila, oh. Ang sabi nila, oh, may nag-comment dito, sabi, oh, ayan na. Ayan na, oh, taga-kamara. Oh, malapit ng eleksyon, tulungan nyo ito pag ito'y manghingi ng hustisya. Oh, di ba? Pagsisigaw ng justice yan, tulungan nyo yan. Kasi malapit ng eleksyon. <laughs> Oh, ang daming naawa sa taxi drivers, guys. Oh, grabe, nag-viral talaga siya, guys, oh. 7 million views na. At ang daming nagalit, mga commenters. Grabe. Oh, sana daw madakip na yang OFW na yan. Madakip talaga ito, guys, kasi may camera eh. Kuhang-kuha sa cam yung mukha niya. Matrace talaga yan. Saudi pa. High-tech po sila doon. Pag ikaw ay gumawa ng kalukuhan doon, talagang matitrace ka. Di ba? Kaya hintayin lang natin na ito'y ibabalita na, nabibitayin dahil sigurado tayo maghihingi ito ng justice. Di ba, guys? Oh. <laughs> So, yan lang po muna, guys, no? Salamat sa panonood. Bye, guys.